So ayan, ito yung isa pang kulay ng Rusi Sparkle one two five na F I. Ayan, katulad nung sa Flex one two five natin. Ayun o. Naka cyan color or cyan.
Nokskie Vlog.
Tapos kagandahan nito mga kapatid, mukha siya nung uh, popular na scooter, yung Honda Click. So sa mga babalak kumuha ng pang-service na affordable mga kapatid, sa forma, sa design, parehong-pareho mga kapatid. Pero sa presyo, doon tayo nagkakaiba dahil ito nga ay affordable mga kapatid. Same pa rin naman to sa dating price, ano, yung mga nauna nating na video na, na Sparkle. Meron siyang down payment na four thousand. Tapos yung monthly for three years ay two thousand nine hundred. May rebate pang three hundred dyan, magiging two six na lang, no, sa tatlong taon. So kaya mas maganda i-update nyo na yung hulog, no. Makikita natin dito sa kanyang front, yung decals niya, ito. Yan, meron siyang dilaw, tapos white, then may honeycomb finish, ayan, oh. Tapos may ano pa dito, ah, kulay black, parang ano, dark gray, no. Yan, kabilaan. Tapos din sa gilid, yung decals niya, ito. Ganon din, may dilaw dito. Tapos Rusi na kulay black, then dilaw ulit, tapos may F I na kulay yellow, then yung white, tsaka yung honeycomb finish. Hanggang dito sa kanyang likod, no. Tapos may tatak dito na Sparkle one two five i. Yan yung kanyang design. Yan, no.
So napakaganda rin ng pagkaka-design dito sa Sparkle one two five i nila, no? Yung design ng kanyang, uh, mags, same dun sa Rusi Flex one two five natin, no? So tingnan natin yung size ng gulong. Size ng gulong nito. Ayun, pareho lang, same sa Flex one two five, ninety by ninety by fourteen. Then dito sa harap ay medyo mas malaki siya, eighty by ninety by forty naman. Tapos hindi siya naka-tubeless, tube type pa rin to. Pero lagi ko nga sinasabi na madali na lang ipa-tubeless yan, no? Tapos naka-disc brake din tayo dito, ayan, three millimeters yung kanyang size. Then digital speedometer na tayo dito. Meron siyang, uh, magnetic sensor. Ito, makikita natin yung wire na to. So yun yung kagandahan. Tapos uh, naka dual pad caliper tayo dito sa kanyang front. Tapos sa likod naman ay naka drum brake tayo dito. So ito, nakita natin yung kanyang side stand. Wala siyang side stand kill switch, no? So sana sa susunod na upgrade ni Sparkle dito ay lagyan na rin pati yung Rusi Flex one two five i. Then yung footboard niya malapad din. Yan, makikita natin dito. Tapos doon sa footboard na rin nakalagay yung kanyang battery. Then yung isang nga napansin natin dito sa mga, mga scooter ni Rusi ngayon, meron siyang oil filter, no? Ayan, no? So kagandahan din yon, parang mas nalilinis yung langis, no? Tapos sa side niya meron din siyang, uh, kickstarter pa rin. Tapos glossy yung kanyang panggilid. Ayan, napakaganda. Makintab siya. Tapos ito naman yung airbox niya. At ito ay naka-air cooled pa rin, mga kapatid. Then naka-single shock tayo dito. Ayan, halos same dun sa Rusi Flex one two five. Meron din siyang tire hugger dito para safe na safe yung, uh, ilalim. May goma din yan, ayan oh. So cover na cover yung loob ng, uh, makina o yung F I niya na nandito sa may likod, no? Tapos sa lahat ng ilaw nito, puro L E D na rin. Ayun naman yung design yung likod niya. Ang ganda rin ng pagkaka-design, no? Tapos may ilaw din yan dito sa may plate light. Ayan. Tapos yung fender, okay din. Very sporty din. Yung signal light dito sa likod, nakaseparate din. Flexible naman to. L E D na rin yan, mga kapatid. Punta tayo dito sa kanyang, uh, Meter panel, naka-digital nga po. Ayan, dyan na natin makikita yung speedometer, odometer. Then yung clock, meron na rin yan. Yung fuel gauge, makikita na rin natin yung trip meter, meron na rin yan. Tapos ito yung selection, kung gusto nating iset, and then yung select. Tapos, maganda yung pagkakadesign dito. Ayan, glossy na cyan. Then dito ay matte black. Then may logo ng Rusi dito. Ayan. So, pinapaganda na rin talaga ni Rusi yung kanyang logo, no? So ganyan, maganda na rin to. Tapos sa mga switch niya, ito. Meron siyang hazard. High and low niya, ito. Tapos meron siyang passing light. Ayan, makikita natin dito. Then yung busina, yung turn signal light, ito. Tapos sa lever niya, okay din. Sa kabila, meron siyang kill switch. Ayan, yung kulay red. Then yung electric starter. Tapos yung bukasan at patayan ng ilaw, meron pa rin ito, no? So, mas maganda ka dahil pwede nating patayin, makakatipid tayo sa battery. Tapos makikita natin dito yung kanyang susi. Ito, ang ganda rin ng susi nito, no? Ayan, no? Mukhang uh, mamahalin na rin. Tapos sa kanyang ignition, ito yung kagandahan dito. Naka-shutter lock na siya. Tapos yung upuan niya, dito na rin uh, pinipindot, no? So yun yung magandang features na ito. Hindi ka na magpipindot, uh, hindi ka na magbubukas dito. So ayan. Tapos dito meron siyang dalawang pocket, ayan. Magkaiba ng lalim, ito mababaw. Dito medyo malalim, pero hindi pa rin kakasya yung cellphone dito. So yung mga barya pwedeng pwede. Tapos mga bimpo nyo. Tapos isa pang magandang feature sa kanya, meron din siyang U S B. Ayan. U S B charging port. So very useful yon sa ating uh, mga cellphone. Then dito meron siyang utility hook. Ang ganda ng utility hook niya dito. Ayan, oh. So very safe yung inyong mga pinamili dito. Tapos ang ganda rin ng pagkaka-design dito. Glossy din yan. Tapos may matte black finish siya dito. Sa upuan naman, ito. Nakita natin. Yan, napaka-soft lang nung kanyang tela. Tapos malambot din, no? Maganda rin sa upuan, mga kapatid. No, pasensya na maingay, no? Tabing daan lang tayo. Yan. Okay, okay to mga kapatid. Yung upuan niya parang sa Honda Click lang din. Tapos itong kanyang grab bar, plastic. Ayan, tapos uh, kagandahan, may mga nakaabang na Na butas dito, no? Pwede na nating lagyan ng top box siguro to kung may, may sasakto, no? So, tanong na rin natin sa mga meron ng unit na ganito kung nakapagkabit sila ng ganitong top box, no? Ayan. Tapos, ayan. Ito, yung front niya maganda rin. Ayan, glossy black. Tapos dito, glossy black din. Ganda ng pagkakadesign. Tapos may logo yan ng F I. Diyan natin matitrace na F I itong motor na to. Tapos L E D na yung mga ilaw. Ang ganda ng park light niya dito. Then, dito na rin yung signal light niya ito. Kabilaan. So, ayan. Wala lang siyang combi brake, no? Hindi siya naka-combi brake. So, ayan po yung ating maikling review dito sa Rusi Sparkle one two five na kulay cyan color. Meron din silang kulay puti doon, no? Napansin natin. Nandito sa likod. Ayan sila, sir. Yun, no? Kulay white na Rusi Sparkle. Maganda rin yung kulay white na yon. So, ito meron pa pala kulay red. Yan, na-picture na natin to kulay red. So, maganda rin yung kulay red, no? Yan, sa mga gustong kumuha, mga kapatid, punta na kayo dito sa Rusi, Bocaue, Bulacan. Barangay Bunlo. Yan. So, napakamura na. Meron ka ng scooter na pang service sa araw-araw, no? Tulad ko, mga kapatid, uh, Rusi Flex yung gamit natin. Okay naman siya, goods na goods naman for daily use, mga kapatid. At ganoon din sa long ride. Tapos matipid din sa gasolina kasi F I na nga po. So ayan.